Patay ang tatlong magkakaanak sa Puerto Princesa, Palawan matapos salpukin ng water tanker ang sinasakyan nilang motorsiklo. Nasa frontline na balitang yan, si JC Cosico.
Napunta sa gilid ng kalsada ang motor na ito. Yan ay matapos salpukin ng water tanker truck sa Puerto Princesa City, Palawan kahapon. Sakay ng motor ang apat na magkakaanak. Isinugod sila sa ospital pero binawian ng buhay ang tatlo sa kanila, kabilang ang padre de pamilya, kanyang asawa at 3 taong gulang nilang anak. Sugatan naman ang isa pang anak ng mag-asawa. Base sa investigasyon, mabilis ang takbo ng truck at pagdating sa kurbadang bahagi ng kalsada ay bigla itong napunta sa kabilang linya. Saktong nakasalubong ng truck ang motor ng mga biktima. Inaresto ang driver ng truck na mahaharap sa patong-patong na reklamo. Nahulog sa kanal ang shuttle bus na ito sa New Bataan, Davao de Oro kagabi. Ayon sa pulisya, papunta sa bayan ng Maragusan ang bus. Iniwasan ng driver ang isang sasakyan na papasalubong sa kanyang lane. Pero dahil madulas ang kalsada bunsod ng ulan, nawalan ng kontrol ang bus hanggang sa tuluyang nadisgrasya. Wala namang nasaktan. Pinaghahanap ng mga rescuer ang isang lolo na nahulog sa sapa sa Tuaw, Cagayan. Ayon sa mga otoridad, pauwi na ang lolo kasama ang kanyang mga kaanak noong Huwebes. Tumawid sila sa kahoy na tulay nang bigla itong naputol. Tuluyang nahulog ang lalaki at tinangay ng agos ng sapa. Napag-alaman na lasing ang lolo nang mahulog mula sa tulay. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.